Hello! So, share ko na sa inyo kung ano nga ba yung lotion na ginagamit ko and yung pinaghalo ko sa lotion para mapabilis yung pagkaputi ng aking balat. So, ito yung mga loves, yung paggamit nitong AHA or alpha hydroxy acid at itong lotion na ito. So, ito yon. So, itong Nivea na Extra Bright na light texture, non-sticky din na pagka-lotion. So, ito, pinaghalo ko to para mas magiging effective or magiging maganda yung result ng skin na meron siyang hydrolyzed collagen and vitamin C. Meron ditong vitamin B3. So, itong Nivea lotion, meron dito siyang 40 times na vitamin C. Hinahaluan ko siya nitong Brilliant na AHA or AHA. So, ito yung alpha hydroxy acid. Ito, pwede nyo din pala siyang gamitin kung after nyo mag-toner, pwede na siyang ilagay dito sa inyong mukha. Kumuha lang muna ako ng lotion. So, ginaganito ko lang. So, ayan, kung meron kayong lotion ng ganyan, patakan nyo lang siya na mga isa or dalawang patak. So, ganyan lang, isa, dalawa. So, after nyan, saka nyo siya paghaluin. So, igaganto mo lang siya. So, yung lotion pala na ginagamit ko na Nivea lotion, hindi siya malagkit. Kaya maganda siyang ilagay kasi mag-absorb agad dito sa skin mo. So, ganito lang. Ipapahid mo lang siya dito sa inyong balat hanggang sa lahat ay malagyan. And then, lagay nyo din siya dito sa may kabila. After nyo siyang gamitin, smooth yung skin mo agad. So, ganun siya kaganda. So, ito, magagamit mo pala tong lotion na to ng matagal. Pwede din siya ipahid nyo dito sa inyong mukha. So, ito yung AHA Alpha Hydroxy Acid. Ito, pwede siya sa mukha and buong katawan na serum. Ang maganda dito sa serum na to, kasi lightweight siya and easily absorbed into the skin. Contains alpha hydroxy acid for gentle exfoliation. Naka-improve din siya ng skin texture and smoothness, brighten dull complexion, and suitable for both face and body use.
Ito yung lotion na brand na favorite ko, itong Nivea Body Lotion Extra Bright Firm and Smooth is highly effective. Gustuhan ko dito, it hydrates and moisturizes skin effectively, leaving it soft and supple. Helps to even out skin tone and brighten the complexion. Provides a filming effect, improving the skin elasticity, a non-greasy formula that absorbs quickly into the skin. Pleasant fragrance that is not overpowering and suitable for all skin types, including sensitive skin.
Yan ang gusto kong i-share sa inyo. And I hope na nasagot ko na naman sa inyo yung mga tanong niyo about sa lotion. So yun lang. Thank you so much for watching. Bye!